Good morning, good morning people! Ngayong araw po na ito, pag-usapan po natin ay doon sa strawberry na itinanim natin at uh, sinisikap natin palaguin. Uh, subalit po sa uh, hindi magandang pagkakataon, eh, naging maulan po dito, kaya po yung mga strawberry natin na namumulaklak na ay hindi namumunga. Ayan, madilim. So, ganyan po araw-araw. So, kaya po uh, itong ating ano, strawberry, yan po, may mga bulaklak siya. Pero, ayan, hindi po tumutuloy yung pamumunga. Ayan, oh. So, ayan, marami naman pong bulaklak. Ayan. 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 Pero ayan po, hindi, ayan, hindi siya tumutuloy. So, dahil sobra pong ulan, eh, naapektuhan po yung kanilang pamumunga. So, pero ngayon po, dahil malapit nang magtag-init, eh, inaasahan ko po na bubunga na siya. Dahil hanggang Mayo pa naman. So, ang gagawin po namin ay itatransplant namin, ililipat namin yung iba sa bago nilang rack para makahinga sila. So, ito po yung gagawin namin ngayon. Yan. Kawayan. Dahil mas marami naman po kaming kawayan, ayan, sa tabi lamang, eh, doon na po namin kinuha. Ayan po, ginagawa na po yung poste. Ganito din po ang mangyayari niyan, lalagyan ng, ng, ano, ng poste at yung frame po niya lahat kawayan. So umuulan, ayan po ngayon, umuulan na naman, sisilong na naman tayo. So ito na po yung kawayan na kinuha namin na gagamitin namin. So, at dito lamang po <laughs> namin kinuha yan. Yan. So, subaybayan po ninyo yung paggawa namin ng rack para o bed para sa ating strawberry. Ito na po yung kawayang gagamitin natin na isasahig sa ating ano, bamboo rack. Binibiyak.
Oo, tigas ba?
Ayan po, binubutasan namin para hindi po pumutok yung kawayan. Pinako, kumunat na ano.
Hindi, hindi, hindi malapad yung aking dulo.
Ayan po, may butas bago ipako para hindi pumutok yung kawayan. Ayan na po, uh, ito na po yung frame ng ating uh, bamboo rack o bamboo ano, bed para sa ating mga strawberry. So mamaya lalagyan na lang po yan ng kawayan, lalatagan at yan, tapos na po. So ayan na po ang ating uh, bamboo rack o bed para sa ating mga ano, strawberry. So ayan.
Haba.
Haba. Ah, bali ilan ito? twenty, uh, twenty feet ang haba.
Ito, babakin.
Ayan. Oh. Pwede ka nang matulog, ano, ano dyan.
Ah, ganyan.
Bed yan eh, bed. So pwedeng tulugan.
Init.
Yan, oh. Upuan mo, subukan mo upuan dito. Diba yan?
Pwede.
Yan. Oh. Oh. Oh, ay sus, pwede pwedeng tulugan, ano.
Sige.
Pag uh, maulan, uh, gusto mo magpaulan, <laughs> dito ka mahiga, pwede.
Masarap dito ba? Sarap dito pag maulan.
Ayan. Ayan, tingnan po niyo, napakaputik. Yung pinagdaanan namin, dahil yun nga po maulan dito. Eh ngayon mukhang ano na, gumaganda na yung panahon. Ayan, nagkaroon na po ng araw.
So kaya po yan, inayos na namin ito para mailipat yung mga strawberry. Mas mapadami natin. Ayan. So mga runners, ililipat ko na rin po yan. Ayan, merong ating pong pandilig. So kalapit lang. So madali magdilig pag uh, mainit. So ayan na po yan. So nadagdagan na ang ating rack. So ito po yung kinuha nating tatlong kawayan. Nagkasya naman dito. So kalahating araw na ginawa ang ating ano bed. <clears throat> So finish. Job completed. Accomplished. Mission accomplished. Thank you kawayan sa materials. Mas lalo ka pa sana yumabong para marami pa kami magawang para project na gamit ang kawayan. Ang ganda ng panahon ngayon ha. Ah, ayan. Maganda ng panahon ngayon. Medyo sumisilay na ang araw. Ayan. Sana magtuloy-tuloy na. At nang mapadami natin ating mapakapagtanim na ulit tayo. Kasi po tumigil na rin kami muna sa pagtatanim kasi po natutunaw yung mga pananim dahil sobrang ulan. Eh, yan, mag-uumpisa na po siguro kami magtanim ulit para tama-tama. Ah, maano na yung ano, ah, umiinit na. Morning people! Uh, ngayon po mag-transplant po tayo ng strawberry. So ito po yung mga seedlings. Bago po natin i-transplant, uh, siguraduhin lang po natin nilinis natin. Ayan, yung mga uh, patay na dahon na. So ayan po, tapos tatanggalin po natin siya. Ayan. So ayan po. Oh. So ayan po yung ano, makikita nyo ang daming ugat. So very healthy po itong ano na to. Strawberry. Ayan po, ang daming ugat. So ililipat na po natin siya dito sa ating, yan lang po, ilalagay lang po. So napakadaming ugat. So ikakalat lang po natin. Ayan.
Ayan na po, nakapag-transplant na tayo. So ayan po, ayan, nakapag-transplant na tayo. Ayan, ayan po, ayan. Ayan. So, tanggalin lang po natin itong ano, uh, extra na dahon. At linisin din po yan yung mga mga ano na yan, extra na, tapos tak-tak. Hmm. So ayan po, ganun po ka-healthy itong ang daming ugat. Kaya po punong-puno na ugat. So punong-puno po ng ugat ang ating uh, strawberry. Kalat lang po natin yung ilalim. Ayan. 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 So, katulad po nito, meron siyang runners. So tatanggalin na lang po natin siya. Ang kailangan lang naman na natin na ito. Tingnan natin. Yan, healthy rin naman. Dahil ugat. Ayan po, siguraduhin lamang po na yung crown, ito, itong crown. Yung crown na yan ay nakalitaw. Hindi po yan dapat nakalubog. Kasi pag lumubog po yan, mamamatay po yan. So ganyan lang po ang pagtatanim.
Ayan po yan. Tanggalin natin mga extra na dahon. At least magtira po lamang tayo at least mga four. Yan, apat lamang po ay tinira natin. And then tanggal. So yan po, ilinis po natin. Yan po, napaka-healthy. Dami ugat. Yan po yung ugat, ang dami. So meaning healthy po ang ating halaman pag maraming ugat. So ayan po yung crown ay ah, ewan ko, kita ba ito? So ayan po yung crown. So dapat po yan ay uh, nakalitaw. So ayan po yung crown. Ito yung crown. So dapat po nakalitaw yan. Hindi po dapat nakalubog. So ayan na po yung na-replant natin na mga strawberry. Tsaka ito po yung bago natin gawang uh, uh, rack. Newly constructed na rack para sa mga strawberry na. Sana po uh, gumanda at magtuloy-tuloy na ang init para makarecover ang ating mga strawberry. Yung iba po kasi nilipat ko na rin dito dahil crowded na sa kabila. Ayan. Tingnan nyo po. Yan. Yung mga bulaklak na to. So, nilipat ko na yung may mga bulaklak dito. Tapos yung sa dulo, eh, yan po, bagong mga tanim. So, hopefully po, ah, magtuloy-tuloy na to. Dahil medyo gumaganda na panahon. So, yan lang po muna update natin tungkol dito sa ating strawberry. So, paano gumawa ng rack at paano mag-transplant. So, hindi ko na po ito diniligan dahil yun, makulimlim ang panahon. Hindi pa po naman mainit dito. Ayan, makulimlim pa. So, at saka po basa yung mga ano natin, uh, potting mix. Kaya, yan. Uh, hindi ko na po muna didiligan.
So basang-basa pa naman. At sana po, ayan, uh, na bigyan ko kayo ng ano ng ng kaalaman tungkol sa pagta-transplant at saka yun nga po para maka gumawa tayo ng bed na hindi na tayo nagkakagastos pa. Tulad po niyan, ang ginamit ko ay mga kawayan. Wala naman po kaming ginastos, maliban lang po doon sa pako na ginamit namin. Wala pa pong singkwenta pesos yung nagastos namin dito. At uh, sandali lamang na po namin ginawa ito, wala pang kalahating araw. So kung marami po kayong kawayan, maganda pong gawin to. Kaya naman po ginagawa namin to, eh uh, sa maintenance po doon sa pagdadamo, hindi na po masyadong mahirap damuhan. Kasi nakaano po sila. Uh, doon sa uh, nakalimit yung ano nila, yung ugat, doon sa mga ano lang. Doon lang sila gumagapang sa mga plastic na pinaglagyan sa kanila. So sa experience naman po namin, bumubunga naman yan. Basta maalagaan naman po natin ng maayos, mabigyan ng sapat na fertilizer na kailangan po ng ating mga halaman. So, uh, madali naman po magpadami. Uh, kailangan lang uh, konting tiyaga. Uh, at saka yun nga po, pag dumarating sa ganitong uh, mga panahon na hindi naman natin kontrolado, eh, huwag po kayo masiraan ng loob. Eh, bahagi po ng buhay natin yung ano, yung kalamidad, lalo na po dito sa ating sa bansa natin na uh, lagi po tayong dinadaanan ng mga natural calamities. So, ano po, pagsubok lang yan, sabi nga. But hindi po yun ang dahilan para mag-stop tayo doon sa kung ano yung gusto natin mangyari. Tulad po niyan, ayan, kahit po sana po namumunga na yan, kaya lang dahil nga po sa tuloy-tuloy na pag-ulan, dahil uh, La Nina ngayon, eh hindi po sila ano, nakapamunga ng madami. So, but yun po, dumami pa rin naman. Nga lang, wala mga bunga. So, bawi na lang po tayo sa susunod. So, sana po uh, may natutunan kayo at dun po sa mga hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe na rin po at paki-hit na rin yung notification bell para kung may mga bago tayong mga videos na yan ay mapanood din po ninyo. Maraming maraming salamat po at uh, mabuhay po kayong lahat and God bless us all. Thank you.